Aba, hindi na nga naitago ng Lakers ang malaking problema nila sa team and expose ng Phoenix Suns. Stress nga si Coach Redick. Si Austin Reaves naman ay pakitang gilas ng kanyang moves sa harap ng isang NBA legend at LeBron James patay ang butiki shot. Pangatlong beses na pagharap ng dalawang Western teams na ito, Los Angeles Lakers versus Phoenix Suns, at ngayon NBA Cup game naman tayo. Mag-start na rin tayo agad, mga idol, in the first quarter. Abay, grabing opensa ang pinakita ng dalawang koponan at ang mga stars nila ang nangunguna dyan. At itong si AD at LeBron combined for 11 points at ganun din si Beal at KD 11 points. Tied ang score natin at 13 points after 5 minutes. At kahit matapos ng timeout, hindi nga natigil ang smooth flowing na opensa ng Phoenix dito, pati na rin ng Los Angeles at pati nga ang kanilang bench, ganun din ang ginawa. What a block pa dito ni Anthony Davis at itong si Devin Booker naman over kay Max Christie, basket yan. Mamaw first nga ang ginawa dito ni AD para sa Lakers, 12 points and 5 rebounds na, pero ang Phoenix ay team effort ang ginagawa. Kaya naman meron silang 31-25 lead after 12 minutes. Second quarter natin, pasabog agad itong si Dalton Knecht, alley-oop dunk. Pero ang Phoenix dito patuloy pa rin hinahawakan ng lamang ng dahil balik na rin itong si KD sa court. Then ito nga si KD at LeBron sagutan ng kanilang dunks, parang 2017-2018 battles lang nilang nangyari dito. At malaki nga rin ang tulong ni D'Lo dito sa Lakers in the second quarter, pero hindi nga nila ma-overcome ang lamang netong home team dahil nga sa kanilang bad defense. Then itong si Devin Booker, what a fake, iwan nga si Cam Reddish kaso namintis niya nga lang. Then si Austin Reaves ginulat naman ng Phoenix dito at biglang nag-take over mode. Hindi man lang nahirapan sa depensa, quick 9 straight points para nga i-tie ang laban at 51 points. Pero sa pagtatapos ng ating second quarter, hawak pa rin ng Phoenix ang lamang kahit nga may pa-spin fadeaway na dito, eto nga si Austin Reaves. At sa ating third quarter, abay Austin Reaves buhat mode pa rin sa Lakers offense. Tapos si LeBron nagmukhang assist pa ang patay ang butikis shot niya dito. Parang bagong signature tuloy. Pero on the other team naman, Jusuf Nurkic nabuhay ng opensa at quick 10 straight points ang kanyang ginawa para nga sa kanyang team. At talagang ine-expose niya nga dito ang bad Lakers defense. Lamang pa rin ng Phoenix dito 74-70. At sa buong third quarter nga ay kitang-kita nga ang pang number 27 defense ng Lakers sa buong NBA at tinitake advantage nga yan ng Suns dito. Sinamahan pa ng bad Lakers offense at talagang inexpose nga ng home team. Ito nga ang malaking problema ng LA Lakers na depensa. Kaya naman naging down sila bigla by 20 points, 98-78. At pagpasok ng ating fourth quarter, abay wala ngang pagbabagong nangyari dito kung saan ang team ng Phoenix Suns ay patuloy ngang ina-expose ito ngang kahinaan ng Lakers na depensa. Talaga nga namang wide open shot ang kanilang nakukuha. At mas lalo pa ngang naging worse yan nang dahil ang Lakers abay hindi nga makashoot for almost 4 to 5 minutes dito nga sa laban. Kaya nga't nahirapan na rin silang makakambak, hindi na kinaya, talo sa laban nga nilang ito.